Hello guys, good morning. Good morning mga kaprutas. Mag-ayos tayo ng paninda. Itong araw ng Sabado. Kapamili lang natin kagabi kaya nag-ayos tayo. Ito pala yung paninda ko. Ipapakita ko sa inyo. Ganun pa rin, paulit-ulit, pabalik-balik kasi iyan ang season natin ngayon sa buwan na to. Mangga, lansones, pungkan, saging, apple peras, at mayroon pa dong papaya, mandarin seedless, rambutan, at saka dalandan. Aayusin pa natin. Dito pa lang tayo kasunod sa ano, mag-ayos pa lang tayo dito bago yung iba. Sa mga kaprutas, sabayan nyo ako hanggang matapos ang video na to. At saka pa-like na natin, share. Daming langaw. Lagyan natin ng sapin ng dyaryo para malinis naman tingnan. Susunod natin yung mandarin. Saka tayo mag-ikot, magdagdag ng ibang paninda ilalagay. May mandarin seedless. Tumba pa. <laughs> Tumba pa akong cellphone. Wala tayo iba i-content kundi ito lang sa hanap buhay natin. Balik-balik tuwing namimili. Pag nag-aayos, saka tayo makapag-video.
Mais.